Hello guys, good morning. Today is September 8, ay 19. Kahapon pala is 18. So ngayon, may ano ako sa inyo. Ewan ko kung sino na nakatry ng yung tawag sa amin dito, yung sa Bisaya is tuba. Alam niyo ba ang tuba? Tuba ito na galing yung tawag din na coconut wine. Yung ganon, ganyan. Diba? So kanina, may nagkwento sa akin ng umaga, ganyan, ganyan. Yung kapitbahay pala namin ay may ano pala siyang tubaan. Yung, pero hindi marami, hindi marami. Hindi ko alam. Pagkatapos, ano, sabi na matamis daw, ganyan, malinis, yung ganyan. So, ngayon, ano dito, nakadaan, tinawag ko. Sabi ko, pabili naman ako. O sige, kay mayroon ako diyan, kakakuha lang daw. Kasi yung, alam niyo na yung tuba, tuwing umaga talaga yan, kinukuha yan sa taas ng niyog, di ba? Yung katas bali ng niyog na ano. Tapos, ito siya yung ano, dali. Yung super matamis siya. Tapos, bali, 100 and ano, 100 ang isang, ano, isang galon. 1 gallon is 100 pesos. Ngayon sabi ko, anuhan mo ako bukas pa sana ako nag-order. Sabi ko, yung bukas na lang na ano mo. Sabi niya, mayroon naman ako dyan. Ko, sige, kalahati. So, bumili akong kalahati. So, ito siya. Uminom ako, ito ganyan. Walang kulay. Di ba yung tuba talaga nilalagyan ng kulay, pula siya. So, ito hindi niya nilagyan. Yung natural talaga na ano siya, tulo ng ano ng niyog. So, ayan oh, ayan siya. So, ito ang kalahati siya, ganyan. Ayan. Malinis siya, yung ganyan. So, natural talaga siya na ano, ng katas ng niyog na yung, ano pa yun, yung tangkay niya, tapos putulan nila, may juice na, ano siya, malalaglag, ano ba yan? So, basta ganyan, tuba. Dito sa amin, tawag sa amin dito is tuba. Kasi now, mostly dito yung tuba is naging red siya kasi nilalagyan nila ng kulay. So, ito hindi niya nilagyan ng kulay. Sabi ko, tinanong ko muna siya, o ano ba, nilagyan mo ba ng kulay? Nung wala, walang pure talaga siya na ano ng tuba. So, kaya ayan siya, ganyan siya, oh. 'Diba? Super tamis. Ang ganitong katamis, parang yung sa ano, yung sa tubo na asukal. 'Di ba pwede din ito gawin ng asukal?
Pwede din ito gawin ng asukal kaya. Kaso gusto kong mag-ano sa next time na lang, kalahating ano, mag-try ako nito kasi may coconut sugar, di ba yung ganyan, coconut sugar? So kailangan pag galing sa puno, dalhin agad sa ano, lutuin kaagad siya. Mag-experiment naman ako nito. Anuhin ko siya. Kasi medyo malapit lang dito sa amin. Doon sa unahan pa. Doon yung bahay nila. So ito, at saka close naman din yan sa akin. Yung pamilyang mag-asawa na yun. So ano, ganyan oh. Siguro mag-ano ako pala. Naalala ko na pwede na yung coconut sugar. So pwede ako magawa nito. I-try ko lang. Pero yung ganito, yung tamis talagang fresh pa talaga na ano siya na galing. Ito, fresh naman kasi kaninang umaga niya ito kinuha sa puno ng niyog. Ganyan, matamis siya. Super tamis. Walang ano. Ano kaya makuha natin ito ng mga benefits sa ano? Kasi walang halo, pure talaga siya galing sa puno. Tapos yung parang tangkay, ano ba yun na, yung ano pa sa, yung yang na, yung hindi pa siya namulaklak ng ano, ng niyog, 'di ba? May ano siya na yung ano, close pa siya, yan diyan ang katas, diyan galing ang katas nito, yung hindi pa siya na ano, na open, yung close pa siya, yun ang kinukuhaan na ng ganito. Ganyan. So ngayon, kasi pitsil itong nilagyan ko, 'di ba ang half gallon is 2 liters. So ngayon mayroon akong empty na Coke. Wala kasi akong ibang ano. Ito siya, empty na Coke, nakasarado ito siya. Yung may nag-ano dito, ininuman galing. Tapos diretso ko yan. Hindi ko tinatapon ito. Binabalik ko yung pagsarado. So ito, inanuhan ko lang ng tubig para maano. So dito ko siya isalin. Kasi pag hindi ko maubos, pwede namang gawin ng suka. Yung ganyan. Kasi mas masarap talaga din yung suka ng niyog. So ito, matagal na ito masuka, magawing suka kasi maano siya, super tamis. Super tamis talaga siya. Sino ang may alam nito? <laughs> Comment down below. Ayan, sino ang may alam? At sino ka na naka-experience? At masarap din ito yung, kasi minsan dito yung tinitinda ay pula. Ngayon, yung medyo, yung mostly dito mga babae, yung mayroon din mga dalaga na nag-iinom nito, pero nilalagyan nila ng ano pa yun? Tabliya, niluluto yung tabliya, tapos haluan ng condensed milk, yan, ganyan, tapos ihalo sa tuba. Nakainom na ako niya, masarap, masarap siya. Masarap yan. Sarap siya. So ito, yung kutil, sabi pa nila, magkukutil tayo, yung ganyan, yung tuba na, yung pula nga, yung red. So, ganyan. So, ito, isalin ko ito dito. Kasi ito, nilalagyan ko ng tubig. Salin natin dito.
Ay, mayroon pala ako ditong ano. Bakit magtiyaga ako? Mayroon pala ako. Bumili ako nito din, yung panel. Kasi pag dito sa kusina, yung parang kailangan mo ganito, yung mga oil, magsalin ka. So, kagaya nito. O di, may ano na ako, yung ganyan. O, nag-ano lang talaga ako dito sa kusina. Pang kusina ito. Kasi kung ganito na mag-ano ako. Di ba madali lang? <laughs> Gusto kasi yung ano sa kusina, yung gusto kong may magamit ako, mayroon din ako magamit agad. So, kaya ito. Pangalawa na ito kasi yung una, mayroon ako dito. Anak ko, kinuha ng anak ko, tapos ginamit, nag-ano siya ng gasolina. Ginamit niya kasi nag-ano siya sa motor niya. Ayan, ginamit. Kaya bumili na naman ako uli. Kasi yung time na yun, hanap na hanap ako. Sabi ko, sana yung panel ko dito, yung ano, sa Bisaya pa, imbudo. Yung ganyan, hindi embutido, imbudo, yung pangalan ng ano. So, ayan, bumili ko ulit. So, ngayon, magamit ko na din, o, di ba? Sarap talaga siya. So, yun lang guys, yung ano natin, isi-share natin. Masarap ang ano dito sa <laughs> probinsya. Marami kang makakain or maiinom na mga organic, yung ganyan. So, di ba? Ayan. Yan siya. Bula siya kasi pure na pure talaga siya. At walang halong tubig. Kasi ano yung nag-ano nito ay kakilala ko din. Close, ano kami dito. Kasi lang yung bahay nila ay doon banda, lalakarin pa. So, ito na siya. Ang isang liter, o ang half gallon is 2 liters, diba? Mayroon pa dito. Mayroon pa isa ako doong empty na Coke at may ano. Hindi na ako maproblema ng malagyan ko, diba? Oh. Oops. Oh my God. Puno na pala. So, ayan lang guys. At maraming salamat sa pagsubaybay nyo lagi sa ano ko. Comment kung nakainom ka na nito or naka-experience ka na yung tuba na hinahaluan ng tablea at saka condensed milk. Yung ganyan. Comment down kung sino ay yung nalasing, ganyan. Bye-bye! Maraming salamat.